Lara. Uy. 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 Bay. Ano nangyari sa'yo, bay? Ha? Ha?
Ano wakwak?
Ha? Atake ka, wakwak?
Oh.
Asa mo to palong? Putik kamay. Yun, magandang gabi mga ka-explore. Nandito na naman ako, DUKYO THE EXPLORER po. Ngayong gabi na ito ay nandito ako sa isang area na kung saan ay pinapunta tayo dito ni kaibigang Ibatan at ni kaibigang Eva, yung Engkantadang Puti, no, dahil may bago na naman silang, may bago tayong gawain dito. Halughugin natin tong area na ito dahil meron na namang masamang tao o mga elemento na nandito naghahasik ng lagim. So yun yung susugpuin natin o kakalabanin natin ngayong gabi. So yun mga ka-explore, ako lang muna mag-isa dahil may importanteng lakad si Sarge. So yun, explore natin tong area na ito kung ano yung makikita natin. Tara. Yun, mahina pa yung flashlight ko. Nako. Nagloko pa yung flashlight ko. Wala ni. Sandali lang mga ka-explore, ha. So yun mga ka-explore, no. Saglit lang dahil magpapalit ako muna ng baterya muna. Na ano yung flashlight ko. So ayun mga ka-explore, nakapagpalit na tayo ng baterya. Kaya yun mga ka-explore, no? May mga aso pa.
Ano lang tayo dito mga ka-explore, no? Makikiramdam lang tayo. Uy. Uy. Putik. Hala. Aswang pala yung nandito mga ka-explore, no? Uy. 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 Yung pakita ka. Pakita ka. Pakita kang aswang ka. Pakita ka. Kamay na aswang ka. Oh. Putik. Mga ka-explore, no? Parang nandun sa loob ng aswang.
Oh. Sige, pakita ka. Pakita ka. Hindi maka-explore na, nang babato pa. Oh. Uy. Putik. Saan ba yung aswang na yan? Sige, pakita ka. Pakita kang aswang ka. Oh. Sige, pakita ka. Para siyang nasa ano lang, malapit. Di kaya nandito siya sa imbornal nagtatago? Oh. Baka nandito. Oh. Putik. Uy. Eh, pakita ka. Oh. Pakita ka. Sige. Putik kamay kang waka-waka.
Dah, uy. Eh, pakita kang aswang ka. Yan mga ka-explore na. Kanina pa yung aswang no, na sigaw ng sigaw sa malapit pero di ko talaga makita. Parang gumagamit yata ng tagulilong tong aswang na to. Oh. Wak, pakita ka wak. Tapos ka, mahuli kita. Uy. Wak, pakita ka wak. Oh, nagloko pa yung flashlight ko. Wak, pakita ka wak. Tara. Uy! Lala. Uy! Lala. Uy!
Bay! Ano nangyari sa'yo, bay? Ha?
Ay, kuan wakwak.
Ha? Ha? Natake ka, Wakwak?
Oh.
Asa mo to palong?
Asa to?
Putik kamay. Okay ra ka? Okay ra ka? Ha? Uy. Bay, ano na? Bakit ka nandito, bay? Ha?
Padung na akong balay. Mauli na ko.
Pauwi ka?
Oh.
Putik. Anong bakit ikaw lang mag-isa?
Kami ako trabaho. Di ka ako trabaho.
Trabaho ka?
Mm.
Putik. Ah, hindi mo ba nakita yung aswang na yon?
Ngayon, karon rin ako to nakita na.
Sus. Kalugawan ni mo. Eh. Yan. Daras mong sama daw.
Ano dire?
Sus. Ah. Uy. Kalugaw. Asa pa dulong inyo? Asa makauli?
Dara na ako sa piki sa barangay.
Sa barangay? Bakit ginagabi ka? Tumulo pa yung bangdugo doon, no? Sige, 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 sige. Ano yung pangalan mo? Ano pangalan mo?
Efren.
Efren?
Oh.
Sige, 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 friend. Sige, friend. Dukyo. Ako si Dukyo, friend. Sige, sige, sige. Paano ba to, ha? Ano sa mga kada gabi eh, ka? Ano ka, gabi-gabi ka dumadaan dito?
Oh. Dire ra ko agian. Maabtan ra ko gabi eh.
Ano man sa man to?
Karon na ko siya nakita ang wakwak.
Nung nakaraang gabi, hindi mo yun nakita.
Hindi.
Putik. Yung mga ka-explore, no? Inatake ng aswang. Oh, ano na lang siguro, friend. Sasamahan kita. Sasamahan na lang kita na, ano, na umuwi para ligtas ka. Ha? Sige, sige, sige. Tara, tara. Tara, tara. Sige, ikaw na mauna. Bakit ka ba, ano, wala ka bang kasama? Wala ka bang ibang kasama pag sa pagtrabaho mo?
Ano? Taga kuan to, taga lain kuan to, barangay.
Oo ba? Sige, sige, sige. Uy! La, isa, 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 isa. Parang may ano dyan. Atras, atras, atras.
Parang may mga aswang din dyan, friend. Wala bang ano, wala bang ibang pwedeng madaanan dito?
Wala.
Wala.
Diri ra ko tigagian, pirmi.
Ganun ba? Sige, sige, sige. Sige, sige. Padayon ta. Tara. So yun mga ka-explore, no. Yun. Papahid ko pa yung dugo, no. Samahan ko to si Efren na umuwi para ligtas siya. Inatake ng aswang. So yun mga ka-explore. So yun mga ka-explore, no. Friend, bakit maraming aso dyan?
Taga dyan lang ako.
Ha?
Taga dyan lang ako. Taga dira ra ko.
Kasi kanina pa yung aso dyan eh.
Dira na dapit among balay.
Ayun, taga dyan kayo? Sige, sige. So yun mga ka-explore, no. Yun. Wala tayong ibang choice dito kundi samahan si Efren na makauwi para maging ligtas siya.